Magandang araw muli mga kababayan. Ito muli ang inyong Kuya Ray ng ReyJanTV. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa mga subscriber natin. Maraming salamat. Huwag niyo pong i-skip ang ating uh, mga ads para po makatulong sa ating pangkabuhayan. Muli po tayong pumarito sa V M N Lights and Sound dito po sa kanto ng Raon. Alamin natin ngayon ang presyo ng lights at iba pang mga audio equipment dito po sa V M N Audio Lights and Sound. At uh, ito po ay updated February twenty twenty-four. Shout out po kay Sir Wilson na siyang nag-assist sa atin dito para malaman natin ang mga presyo ng kanilang mga audio, lights and sound equipment. So baybayan po ninyo. Sa mga viewers po na gusto mag-order uh, ng kanilang mga equipment ay tumawag lang po kayo zero nine six nine, two two four, nine five two three. Yan po ang kanilang cellphone number. Direct po yan. Diretso sa kanila, hindi na po dadaan sa akin yan. Tusundra lang po ba ang inyong ano?
Ayan na sir, ito.
Ang inyong mixer? Ay, Yamaha. Yan, pati Yamaha. Yan. Itong Yamaha D size ba ito?
Six channel.
six channel, magkano po yan, sir? Yamaha six channel.
seven five.
seven thousand five hundred. Ito naman, Yamaha eight five.
Ayan, eight five.
So mga original talaga yan, sir, ano?
Oh, mga gandang klase na kasi.
Oh, totoong Yamaha talaga, hindi po yung Yamaha Yamaha lang na tag three thousand lang na pan.
Oo, sir, yung mga ganyan.
Oo.
Ayan, sir, subukan niyo itong mga ganito ngayon. Yung mga tusunan natin.
Yan, yung mga ganyan, Sondra.
Malinis ang ano nila ngayon.
Itong ano, sir?
eight channel natin, six eight.
eight channel, six thousand eight hundred.
Tapos ito, five eight.
five eight naman. Oh.
six channel.
six channel to eight channel.
Ayan pa lang ang ano natin. Pero marami pa rin ngayon.
Okay. Oh. Ngayon, tinatanong nila, sir, sa mga basic na light natin, halimbawa, sa mga nagsisimula pa lang mag uh, sound system, gusto nilang malaman, sir, kung anong setup ang pupwede na
Ah, ito. Ayan, mga tulad nito.
yung ano, basic lang tayo.
Basic na. Yan.
Ayan, mga ilang piraso na ganyan ang kailangan?
Pwede nga nila dyan, sir. Basic, walo.
Walong piraso na ganyan. Mag, magkano po ang isa?
Oh, walo. two five.
two five, d times eight. Walong piraso. Pero pwede na siguro mga apat, ano?
Oh, apat. Pwede na.
O apat, di mga ten thousand lang. O, ayan, mga ganyan.
Ayan.
So, iba-iba ng kulay yan, ano?
Oh.
Anong tawag dyan, sir? Yeah.
Parled.
Ah, parled. Parled. Oo. two five ang isa. Iba-iba ng kulay. Tapos magpo-provide na lang sila ng stand ano.
Oh, sir.
May stand din kayo rito.
Oh, sir, light stand natin nasa two five din, light stand.
two five ang ano, isang set na po yon. Ano na yan?
Isang ano,
Ready na po yon. Ang kasya po doon mga apat din.
apat din.
Ayun, two five stand.
Ito yung mga ganito size, sir, one, one fifty watts.
Ayun.
Yan, mga one fifty watts na ito.
one hundred fifty watts na ano. Anong tawag nga dyan?
Moving head, one fifty watts.
Moving head. one hundred fifty watts. Yan, bago po yan, sir.
Oh, sir, mga bago yan.
Oh, magkano po yan, sir?
Nasa ano po, eight five.
eight five, eight thousand five hundred. Sir, uh, meron kayo sa Shopee at saka sa ano?
Wala kami sa ano, sir.
Wala kayo. Ah, talagang personal kayong pupuntahan dito, no? Oh, okay.
Para maano ulit yung tindahan.
Dalawa, yung moving head na yan, kailangan dalawa bilhin.
Oh, sir, para partner kasi yan.
Oh, yung isa lang din ang presyo niyan.
eight five ang isa.
Ah, bawat isa bali sixteen, seventeen thousand, ano?
Hmm.
Ah, okay. Wala na, umusok na yung ating pagger. Ito ba yan? Ito yung pagger natin?
Ah, ayan ang pag natin.
Ah. Oh, ang, ang kanyang kuan, Home Vision. Yung kanyang unit. Magkano yung kanyang pagger, sir?
four thousand.
four thousand. Yan, pagger.
Okay, tapos meron tayong maliit, sir. Ito yung ano. Ito na, two five.
two five naman.
Home vision din ang tatak.
Pwede na yan, pang, pang bahay, ano.
Oh, pambahay.
Ba gusto mong mag, uh, ano ng lamok? <laughs>
Pwede rin. Ayan yung design ng ano.
Ayun. Ito yung moving head.
Ayan yung design niya. Maraming design yan eh.
Oh. Ayun, ganda oh. Ganda, di ba? Ganda oh. Pwede na yan pang ano, sir, dibo.
Oh, dibo-dibo yan. Dibo yan.
Ayan. Tapos ang ano, di ba sir, yung nilalagay diyan sa paging,
Ito yung nilalagay sa fire. Fog liquid.
meron kayo na. Oh, matagal maubos yung isang litro. Isang litro ba yan?
Ah, matagal-tagal na rin to. Pero kung ano talaga, one gallon ng pinaka ano talaga.
Bawat event,
Ah, bawat event pwede naman to.
isang piraso.
Ang isang piraso.
Magkano yung ganyan, sir?
three fifty.
three hundred fifty pesos. Wow, ganda oh. Ganda pala tingnan pagka ano, naka kuan.
Ah, sir. Lalo pag na, sir, pag nakapatay ang ilaw natin.
Oo.
Yan.
Ah, mag-aano ako pang thumbnail. Wow. Ganda oh. Iba-ibang kulay.
Ito yung ito na, baka hindi na-vlog nung ano to. Ito yung ano, Laser shutter. Laser shutter.
Magkano uli yan, sir? eight five ano?
eight five, isang piraso.
Moving head, isang piraso.
Moving head, one fifty watts.
Ano yun, sir? Kailangan may D M X ka talaga na ano.
Ah, para makontrol mo, sir.
D M X, magkano naman itong ganito, sir?
Yan, four thousand yan po yung D M X natin.
four thousand. Yan na yung pinakamagandang D M X, sir.
Ah, ang mga American Live ang ano.
Isang control lang yan sila lahat, sir?
Oo.
Sa D M X na yan?
Oh, oh, isang control. Makakontrol mo lahat.
Oh, talaga? Kaya pala yan.
Ayan.
Ang galing ah. Ito naman ay audio line. Magkano tong audio line na ano nyo, sir?
Switch yan, sir.
Switch.
Switch.
Oh, magkano yung ganito, sir?
Nasa ano yan, sir? five eight. Switch natin.
five thousand eight hundred.
Oo.
Pero ano yan, sir, ha? Heavy duty yan?
Heavy duty. Pero yung alis mga ano natin, mabebenta, mga ganito switch.
Hindi.
Switchboard.
Mas heavy duty ba yung ganyan kaysa dito?
Hindi po. Mas ano kasi yan eh. May voltage, ano lang siya. May voltage regulator.
May, oh, bolt ano siya, regulator. Oh, audio line. Audio line siya. Magkano yung ganyan, sir? Magkano yung ganyan?
fifteen thousand.
Oh, mahal pala, no? fifteen thousand pero halos kumpleto na, no?
Oo, kompleto na ito, sir.
Pang disco talaga siya, pang yung mga baile-baile sa probinsya, sir, di ba?
Ito pa, sir, mga ano. Mga pinag...
Ganda. Anong pangalan niyan, sir?
Laser shutter.
Laser Shutter?
Oh, laser shutter.
Uh, laser Shutter. Shutter.
Oh, shutter.
Laser Shutter. Mga fifteen, ano?
fifteen thousand.
fifteen thousand.
Ito naman, U F O.
Anong pangalan, sir?
U F O.
U F O. U F O, ganda rin, oh. Magkano naman yung U F O?
six five.
six thousand five hundred. Uy, ganda pala yan. Mas mura siya. Kakabit mo pa sa D M X yan.
Hindi na, sir, naka-automatic na yan.
Ah, automatic na.
Kahit walang ano, sa D M X, automatic.
Ganda, oh. Ayos na.
Itong isa mas mura, mushroom,
May mushroom. Mayroon namang mushroom. Ganda, oh. Mushroom. five thousand five hundred.
five hundred.
Dito lang po yan sa B M N Lights and Sound. Kanto lang po ng Raon. Ayan. Talaga naman.
Ito rin, eight five, isang piraso.
Ayun, eight five.
Ah, two die.
Two dice. eight thousand five hundred. Pero kailangan bilhin din siya ng dalawa.
Oh, sir, para ano, eight five ang isa eh.
Para, magkano?
eight five ang isa.
Ah, eight five. Oh, eight five ang isa. Kung dal- kailangan dalawa, so, oh, maganda tingnan kasi talaga.
Para maganda ano.
So, kailangan talaga, sir, sa mga ganyan na bago magtayo ng light and sound, ang investment mo sa lights, pagpalagay natin mga thirty thousand, okay na.
Parang baga, mga ganyan siguro, mga maliliit na ano, pwede na rin pagka sa light.
Pwede na rin, ano, pang maliitan muna. Pero pang mga big, ano, event na,
Ano na yan? Mga siguro mga minsan five hundred thousand, mga ano na yan, lights pa lang.
ah, mga talagang matindi na yon, ano? Eh, ilang, ilang ang kailangan mong D M X yun?
Kahit mga, ano lang yun, minsan dalawa, tatlo, gano'n na D M X lang.
Ah, ah, kaya na palang i-handle yung ganong karaming ilaw?
Hmm, sir.
Biruin mo.
Dual head.
Dual head.
D M X naman dual head.
Oo. Okay lang yan, sir, ha? Hindi tayo maano niyan, makopyright, ano? Ng ano, tugtog. Hindi na tayo makopyright dyan.
Hindi na ano. Dual head.
Yon. Dual head.
Ah.
Magkano naman dual head? Buo yan.
eleven five.
eleven five. Buo talaga yan, sir.
Hmm.
Oo. Ang <laughs> ganda, oh, parang nahuhuli yung isa, oh. O talagang naka-design lang talaga yan sa ganyan, no?
Oh, ganyan sir.
Oh, yun, ganda. Ayan, oh. Talagang iba-iba rin ang kulay niya. Oh. Ayan. Ganda. Ibig sabihin niyan, sir, eh dito sa mga naka-stock mo, ilang milyon yan.
Ah, mga ganun.
Oh, ang dami niyan, oh. Di pa natin na ano iba dyan. Oh.
Ito yung isa, sir. Three head naman. Three head.
Yan, three head naman. Magkano po yung three head?
thirteen five, three head.
thirteen thousand five hundred. Yan. Sir, kung halimbawa bibili sa'yo, may customer tatawag, pwede kayo mag-deliver kung halimbawa sakali.
Oh, sir, pag mga sa malapit-lapit lang, A P Cargo, ganun, deliver din namin.
Pero pinakamainam na rin yun na sila ay magsadya rito, no?
Oo.
Para matesting, oo.
Para makita nila, testing, mga ganun.
Tapos makapirma sila ng warranty, di ba, sir? Ilang, halimbawa may bibili, sir, ilang buwan ang warranty nito kung sakali?
Lifetime service warranty naman yan. Mga lifetime service warranty.
Lifetime service, wa-, biro mo, ganda ng offer, lifetime <laughs> service.
Service warranty.
Kaya na rin magre-repair kung sakaling nagka-problema, no?
Oo, oh, sa ano na rin.
Ayun, ganda pala. Kaya yung mga sa Shopee, delikado yun eh. Walang ano yun.
Walang mga ano yan.
Oo. Hindi naman sa sinisiraan natin, bumibili din ako sa Shopee. Pero, Siyempre, wala namang warranty, talo ka pa rin. Kasi pag nasira, bili ka na naman.
Maganda pa. Oh, maganda pa rin yung ano, may warranty na yan, sir.
Oo. Oo. Oo.
Uh, two head ball uh, with ring.
Anong pangalan nito, sir?
Two head ball with ring.
Two head pull with rim.
With ring.
Wow. Magkano naman ito, sir?
nine five isa.
nine five. Ganda, oh. Talagang malilibang ka sa ilaw pa lang. Ibig sabihin, marami mga taga Iloilo na gaano rito, sir.
Ah, Iloilo, Mindoro, yung mga ano na, Bicol region, mga ganun.
Oo, kasi sa Iloilo, maraming sound system dyan eh.
Mga, mga ano yan. Saka sa ano, Bicol region, mga Pasayaw.
Oo. Oo, sa Bicol. Oo. Parang, kung gawin ko lang pambahay ito, parang ano eh, malulugi ako. <laughs>
Mga ano na yan, pang mobile yan, sir.
Ay, pero kung pambahay lang, sir, halimbawa may mga customer tayo na, may mga subscriber tayo na gusto lang gamitin sa bahay, ganon.
Ito, sir, mga ganito, eight five, mga
Ay, eight five. Ano, ano nga tawag yan, sir?
ayan, laser. Mature laser.
Mature laser.
Ah, mature laser.
eight thousand five hundred. Yan, pambahay na yan. Pwede na yan.
Oo, sir. Itayo mo lang kasi yan, pwede yan eh.
Oh, may birthday.
Patong mo lang.
Bo, may birthday yung anak ko. Yan, ganyan. Eh.
Oo, patong mo lang yan, okay na.
Oo. Yun. Yun. Talaga naman, ano. Naku, maraming salamat, sir. Ano nga pong pangalan niyo, sir, ulit?
Wilson po, Wilson.
Sir Wilson, pwede nga ano, mag, ano tayo, sir?
Sige, sir.
Picture lang tayo. Ayan. Sir Wilson. Yan, si Sir Wilson, ang inyo makukun, uh, mag-a-assist sa inyo pag na, pupunta kayo rito sa V M N Light and Sound.
Okay.
Ayan.
Light and sound.
Yan. Uh, anong probinsya niyo, sir?
Ah, Pampanga po kami, taga Pampanga.
Ah, ah talaga. Ah, Zambales ako.
Ah, <laughs> Tubig ka, oo.
Subic. Ah, talaga naman. Oh. Pero marunong din ako mag-Cebuano, mag-ano, ah, gala eh.
<laughs> Gana, sir.
Saka doon talaga ako pinanganak sa Zamboanga. Oh, kaya marunong ako.
Ah, oo.
Ayun.
Sige po.
Naku, maraming salamat.
Bye-bye.
Subscribe po tayo. Thank you po. Thank you po. Ayan. Maraming salamat sa V M N. Yan. Yan po ang kanilang mga unit. Napakarami. Pag mayroon pa kayong tanong, uh, mag-comment lang kayo at tumawag po kayo sa kanilang cellphone number. Ayan ang cellphone number. Sir, dito sa amplifier, akin ang samantalahin. Magkano po itong nickel?
Yan, nineteen thousand six hundred watts.
nineteen thousand nickel. R M S na po yon. Ano?
Ah, sir.
Okay. Itong B L na Tosunra. B L eight hundred.
Ah, uh, bagong labas lang natin.
Ah, bagong labas lang.
Yan, nine five.
nine five. nine five?
Ah, nine five. Mas mura mga Tosunra. Tapos yung M X.
Ito yung Tosunra M X three thousand.
M X three thousand, mas mura yan, sir. Uh, Ah, five eight.
five thousand eight hundred.
Ah, mura lang sir eh. three hundred watts lang siya.
Ah, three hundred watts. Okay. Ito, magandang design ito.
D L eight hundred.
Magandang design ito ah.
D L A ano, hundred.
T O five hundred.
eight hundred watts yan sir, nasa seven five.
seven thousand five hundred.
Ah, eight hundred watts.
eight hundred watts ito. eight hundred.
Ah, ang kagandahan niyan sir, yung ano siya. May feedback ano na siya, destroyer. Yung ay tututok mo yung cell, ay ano, microphone.
Oo. Microphone. Ano ba yun? Integrated ba ito?
Ano lang siya, parang amplifier lang siya.
Integrated. Semi, semi. Oo, semi.
Ah, semi amplifier.
<coughs> Itong,
Eh, meron na rin siya kasing ano, Bluetooth.
oo, kompleto na siya. Pati tone control, voice control, oh, may meron na siya, oh.
Oh. Tapos yung C A eight natin, four hundred watts.
eight, four hundred watts naman to.
five thousand eight hundred.
five eight.
Ah.
Aba, eh, mas okay na to kaysa bumili ka ng L X twenty.
<laughs> Oh, mas mga mura ngayon yung mga Tucson nila.
six nine yata, six four ang eh. Oo. Eh, four hundred watts din yun.
Hmm.
Oo. Okay, ano. So, pag meron kayong gustong, ano, tanong at gusto nyo mag-order, doon lang sa cellphone, tawag lang kayo, direkta yan.
Mas maano sila ngayon, mura.
Direkta kagad kay Sir yan. So, yan lang. Ito lang muli ang inyong Kuya Ray ng ReyJanTV. Bye-bye! Bye-bye tayo. Bye-bye! <laughs> Ayun. Mga hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe po sa ating channel. At huwag nyo pong skip yung ating mga ads para po sa ating pangkabuhayan. Ah, <laughs> ito muli ang inyong Kuya Ray ng ReyJanTV. Bye-bye! Maraming salamat.